Alam nyo, may pag-uusapan tayo ngayon na isang ideya na parang kasing tanda na ng panahon mismo. Ito yung isang katotohanan na humuhubog sa lahat ng bagay sa paligid natin, pati na rin sa atin. Ito ay ang pagbabago.
At para simulan yan, heto ang isang sikat na sinabi ng Romanong emperador at pilosopo na si Marcus Aurelius. Ang sansinukob ay pagbabago. Ang buhay ay opinyon. Grabe, no? Ang lalim. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito sa araw-araw na buhay natin?
Well, para mas maintindihan natin to, hindi natin kailangan tumingin sa malayo o sa mga bituin. Magsisimula tayo sa isang bagay na mas simple, isang lumang kwento at isang tanong tungkol sa isang barko.
At dito na nga pumapasok yung tinatawag na Barko ni Theseus. Isa tong classic na palaisipan, yung tipong magpapaisip sa'yo tungkol sa kung ano ba talaga ang pagkakakilanlan at pagbabago.
So ayon sa istoryador na si Plutarch, may isang barko raw na pag-aari ng bayani ng Athens na si Theseus. Sobrang importante nito sa kanila, kaya naman inalagaan nila to ng husto sa loob ng daan-daang taon para lang mapanatiling buo.
Ngayon, ito yung nangyari sa paglipas ng panahon. Unang hakbang, siyempre dahil gawa sa kahoy, may nabulok na isang parte. Pangalawa, pinalitan nila to ng bago. Pangatlo, inulit lang nila yung proseso, nang inulit, nang inulit. Hanggang sa, yun na nga, sa huling hakbang, dumating yung punto na bawat isang piraso ng barko ay bago na. Wala nang natirang kahit isang orihinal na tabla.
Kaya ito na yung tanong na bumababagag sa mga pilosopo hanggang ngayon. Kung lahat ng parte ay napalitan na, masasabi mo pa bang ito pa rin ang barko ni Theseus? Saglit nating pag-isipan yan.
Ngayon, ang nakakaintriga rito ay, hindi lang ito isang kwento. Itong palaisipan na to, isa pala siyang pattern o huwaran na makikita natin sa iba't ibang aspekto ng mundo natin.
Tingnan nyo to, sa Japan, mayroong sikat na Ise Grand Shrine. Ito, sinisira at itinatayo ulit mula sa simula kada 23 taon. At nagawa na nila ito ng mahigit 60 beses. So bumabalik yung tanong, iisang shrine ba ito na 1,400 taon na ang tanda? O 60 magkakaibang shrine?
At hindi lang ito sa mga pisikal na bagay ha. Tignan natin yung mga institusyon tulad ng Senado ng US. Dahil sa sistema ng eleksyon nila, unti-unti lang napapalitan ng mga miyembro, hindi sabay-sabay lahat. Kung ganun, ito pa rin ba yung parehong institusyon na itinatag nung panahon pa nila George Washington?
Okay, sapat na muna sa mga barko, shrine at senado. Ngayon, ituon natin yung tanong na yan. Sa'yo.
Isipin mo lang ha, yung balat mo palaging nagpapalit yan. Yung mga kuko mo, tuloy-tuloy ang pagtubo. At higit sa lahat, yung mga alaala mo, yung mismong pundasyon ng pagkatao mo, nagbabago rin yan ha. May mga nakakalimutan ka, tapos may mga bagong pumapalit.
Kaya, heto na, yung pinakamabigat na tanong sa lahat. Kung bawat selula ng katawan mo at bawat alaala sa isip mo ay patuloy na nagbabago, ikaw pa rin ba yung parehong tao na isinilang? Yung parehong tao noong isang taon? O kahit yung parehong tao kahapon?
Dito na, baka sakaling makahanap tayo ng isang posibleng sagot o di kaya'y isang paraan para maunawaan ang ating sarili sa gitna ng isang mundong walang tigil sa pagbabago.
Ang idea ay, yung pagkakaintindi natin sa isang bagay, sa isang barko, sa isang shrine, o kahit sa sarili natin, ay parang isang snapshot lang. Para siyang isang litrato sa isang partikular na sandali. Isang opinyon, isang pananaw na tiyak na magbabago yan pagdating ng panahon.
Dahil ang totoo, ang buong sansinukob ay nasa isang tuloy-tuloy na estado ng pagdaloy, parang ilog. Walang exempted. Hindi ang mga bagay sa paligid natin at lalong-lalo na, hindi tayo. Lahat tayo ay parte ng agos na to.
Kaya para matapos, hindi ko kayo bibigyan ng sagot. Isang tanong na lang ang iiwan ko sa inyo. Kung lahat ng bagay, kasama ka, ay patuloy na dumadaloy at nagbabago, marahil ang tanong ay hindi na sino ka, kundi ano ang susunod na magiging ikaw?